Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Marami ang nagsasabi mga ka-horror na bawal dalhin ang mga agimat o anting-anting sa sementeryo dahil pinaniniwalaang humihina o nawawala ang bisa nito kapag nadikit sa enerhiya ng kamatayan at kaluluwa ng patay. Ang sementeryo mga ka-horror ay lugar ng mabibigat na espiritu na maaaring sumipsip ng kapangyarihan ng agimat o anting-anting o magdulot ng sumpa sa may-ari. May mga paniniwala rin mga ka-horror na maaaring maakit ang masasamang espiritu at magagamit ang agimat laban sa may-ari imbes na ito ay maproteksyonan. Pero alam nyo ba mga ka-horror na meron ding mga gamit gaya ng agimat at anting-anting na nakukuha sa mga sementeryo? At yan ang pag-uusapan natin ngayon mga ka-horror. At dito mga ka-horror ay pag-uusapan natin ang mga kasaysayan, mga ilang halimbawa, mga gamit at kaunting babala ng mga gamit na nakukuha sa sementeryo. Sa malawak na mundo ng lihim na karunungan mga ka-horror, isa sa pinakasensitibong paksa ang tungkol sa mga agimat at anting-anting na nagmumula sa mga sementeryo. Sa ating tradisyong Pilipino, ang sementeryo ay hindi lamang pahingahan ng mga yumao, kundi isang lugar din na pinaniniwalaang puno ng kakaibang enerhiya. May mga ilang antingero at albularyo mga ka-horror ang naniniwala na may mga gamit na kapag nakuha o hinugot mula sa libingan ay nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan. Subalit kasabay nito, may dala ring bigat, sumpa at panganib. Hindi lang ito basta kwento-kwento lamang mga ka-horror. Sa kasaysayan ng ating bayan, lalo na noong panahon ng mga Katipunero at ng iba't ibang kilusang rebolusyonario, may mga lihim na grupo ng mandirigma na gumagamit ng agimat upang hindi tabla ng bala, itaboy ang masasamang espiritu at palakasin ang loob ng kanilang mga kasamahan. At isa sa mga pinagmumulan ng mga anting-anting at agimat na ito ay ang mga sementeryo mismo. Pero bakit nga ba sementeryo ang pinupuntahan para sa mga ganitong gamit?
May ilang paniniwala mga ka-horror na ang lugar ng sementeryo ay malalakas sa enerhiya. Naniniwala ang mga antingero na sa libingan nakapahinga ang kaluluwa ng yumao at ang kanilang lakas espiritual ay maaaring sumanib o dumikit sa mga bagay na naiwan doon. Isa pang paniniwala mga ka-horror ay ang koneksyon sa mundo ng espiritu. Ang sementeryo ay itinuturing na pintuan ng dalawang mundo, ang pisikal at espiritual. Kung marunong kang kumalabit sa lakas nito, pwede mong magamit ito sa iyong mga kapakinabangan. Nariyan din mga ka-horror ang paniniwala ng panata at pagsubok. Ang pagkuha ng agimat mula sa libingan ay hindi para sa mahinang loob. Ito'y isang uri ng pagsubok kung gaano katatag ang isang naghahanap ng lihim na karunungan. So pag-usapan naman natin mga ka-horror yung mga halimbawa ng agimat at anting-anting na nakukuha o nagmumula sa mga sementeryo. So number 1 mga ka-horror, yung buto ng bata o sanggol. Isa sa pinakakontrobersyal at delikado. May mga paniniwala na ang buto ng isang sanggol, lalo na yung namatay bago mabinyagan, ay nagtataglay ng likas na kapangyarihan. Ginagamit ito noon ng ilang manggagamot bilang sangkap sa orasyon o ritual na pangdepensa at minsan pang-atake. Pero lagi nating tatandaan mga ka-horror ang kapalit nito. Mabigat ang balik. Madalas, sinasabing sinusundan ng iyak ng bata sa panaginip ang may-ari. At kung hindi ito maayos na naiproseso, maaaring magdulot ng pagkabaliw. So number 2 tayo mga ka-horror. Mutya ng krus ng libingan. Kapag ang isang lumang krus sa sementeryo ay unti-unting nasira at may naiwan na kakaibang bato o piraso, itinuturing itong mutya. Ang mutya ng krus ay ginagamit bilang pananggalang laban sa mga maligno, aswang at masasamang espiritu. Maraming albularyo ang nagsasabi na ito'y mabisa kung pupulutin ng kusa at hindi hinukay. So number 3 na tayo mga ka-horror. Pulbos ng buto, abo o giling. Dito naman mga ka-horror ay ginagawang sangkap sa ilang itim na ritual. Ang pinulbos na buto mula sa mga labi ng patay ay ginagamit na panudlang sumpa o pampahina ng kalaban. Subalit ang maling paggamit nito ay nagbabalik ng sakit at kamalasan sa mismong nagmamay-ari. Number 4 mga ka-horror. Bato ng nitsong matanda.
Sa ilang pagkakataon mga kahoror, may mga kakaibang bato na lumilitaw sa ibabaw ng lumang nitso. Kapag ito ay kinuha o dinala ng isang marunong, pinaniniwalaang magiging tagapagtanggol laban sa panganib. May mga antingero na nagsasabing ang ganitong bato ay parang nagiging gabay espiritual na kumikilos ayon sa kaluluwang pinagmulan. Number 5 mga kahoror, lupa ng libingan. Isa ito sa pinakakilalang gamit mula sa sementeryo. Ang lupa mula sa libingan ay ginagamit sa kulam, sumpa at ritual ng panlilinlang. Halimbawa, ang isang tao ay pwedeng hindi makita o hindi matunton ng kaaway kapag ginamitan ng lupa ng patay. Ginagamit din itong pampalakas sa mga orasyon ng isang albularyo kapag kailangan niyang humarap sa mas malakas na mangkukulam. Number 6 mga kahoror, bungo o bahagi ng ulo ng namatay. Ang bungo ay matagal nang ginagamit sa iba't ibang kultura bilang simbolo ng karunungan at koneksyon sa espiritu. Sa mundo ng lihim na karunungan mga kahoror, ang bungo mula sa sementeryo ay pinaniniwalaang nagbibigay ng tagos na kaalaman at kakayahang makita ang mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Subalit ito ang isa sa pinakadelikado. Number 7 mga kahoror, insekto ng libingan. May mga kwento ng mga antingero na gumagamit ng mga insekto mula sa nitso tulad ng itim na langgam, uod o beetle. Sa ilang paniniwala, ito daw ay tagapagdala ng kakaibang bertud. Halimbawa, ang isang insekto mula sa libingan ay ginagamit upang maging invisible sa espiritual na mata ang isang tao. So pag-usapan naman natin ngayon mga ka-horror yung mga ritual ng pagkuha ng ganitong mga gamit. Hindi basta kinukuha ang mga agimat mula sa sementeryo. Kadalasan may mga kaukulang ritual na ginagawa dito. So ilan sa mga ritual na ito mga ka-horror ay ang pag-aalay ng dasal at kandila bago pumasok sa sementeryo. Nariyan din yung paghingi ng permiso sa kaluluwa ng nakalibing. May ilang orasyon din na para hindi sumama ang espiritu ng yumao sa kukuha. At may ilan pang mas madidilim na bersyon na gumagamit ng dugo bilang handog.
At kung walang ganitong klase ng proseso, no, mga ka-horror, ang nagsasabing mga nakakaalam ay naniniwalang susundan ng malas, sakit at bangungot ang kumuha ng mga agimat o anting-anting sa sementeryo. May mga babala naman ang mga matatandang albularyo at antingero patungkol sa pagkuha ng mga ganitong gamit. Una, hindi lahat ay dapat hawakan. Ang mga agimat mula sa sementeryo ay may kabigatan. Kung hindi marunong, mas makakabuti na huwag itong subukang kunin. Pangalawa, may balik at sumpa. Kung mali ang paggamit, ang sumpa ay babalik sa nagmamay-ari o nakakuha ng agimat o anting-anting. Pangatlo, may espiritual na utang. Naniniwala ang mga antingero na ang bawat gamit mula sa libingan ay may kapalit na panata o alay. Kapag napabayaan, doon nag-uugat ang kapahamakan. Lagi nating tatandaan mga ka-horror na ang mga agimat mula sa sementeryo ay hindi lamang mga bagay na kinuha mula sa lupa. Isa itong pagsubok ng pananampalataya, tapang at panata ng isang naghahanap ng lihim na karunungan. Subalit sa parehong oras, ito rin ay babala na hindi lahat ng kaalaman ay para sa lahat. May mga lihim na dapat igalang at hindi basta-basta inaangkin. Kung hindi sapat ang lakas ng loob at kalinisan ng hangarin, mas makakabuting huwag makialam sa mga ganitong bagay. Tulad ng sinasabi ng mga matatanda, ang sementeryo ay para sa mga patay. Ang agimat ng libingan, kung hindi mo kaya, ikaw ang siyang kakainin ng kapangyarihan nito. So hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa agimat at anting-anting. Maraming salamat po.